Hi guys! Good morning! Kamusta kayong lahat? So ngayon lang muna ay mabilis ang pagsusuklay lang muna ang gagawin natin. Di ako nakapag-upload ng video kasi basta maalasa ko na nakaraang araw. Ngayon lang ulit ako nakapag, nakapag-video sa aking mga alaga. Kasi masama ang lasa ko. <coughs> So yun nga, ilang araw ko din yung hindi na ano, hindi nasuklayan, mga almost one week din hindi ko nasusuklayan ng mga alaga ko. Tsaka yung mga balahibo nila medyo nag-ano na, nag, medyo nagbuhol-buhol na, kaya sinuklayan ko na di. Si Baggy na muna sinuklayan ko kasi kailangan makapal ang balahibo. Yung dalawa ba hindi masyado makapal ang balahibo. Kaya sa nasuklay mo na diyan na para mo naka ano, parang nagdikit-dikit talaga ang balahibo niya. Sinuklayan ko na nga. Tagal-tagal ko din kasi hindi sila nasuklayan, tsaka hindi ko sila napalabas. Sa kulungan lang gawa na masamang lasa ko talaga. Kaya ayun, <clears throat> nalabas ko na siya. Napaka ano talaga ang balahibo niya, nadikit-dikit na kaya ilang araw kasi hindi ko siya na, ano, nasusuklayan. So ayun, for today's video, suklay muna ng mga alaga. Para kasi nasasaktan dyan kasi dinahandahan ko lang talaga kasi sobra talagang mano yung balahibo na fluffy kasi ang balahibo ni Baggy, di kagaya ba na shiny, yung parang silky. Silky. So ayun, dinahandahan ko lang diyan. Kasi pag sa ilalim kasi dyan, pag hindi mo inayos ang pagsusuklay niya, yung ano sa pa, ano sa balat niya, ano din, parang nagbubuhol-buhol din, kaya kailangan talaga suklayan ng maayos para nasaktan nga siya. <laughs> Kaya na, ngayon lang naman yan. Ang ganda naman talaga ng balahibo niya. Para kasi nasa-shade na sila ngayon gawa ng summer, mainit na kasi. Shade na sila ang kanilang mga balahibo. Kailangan na ano eh, alagaan talaga ng maayos. Tumawag ang kapitbahay namin, sabi ng kapitbahay, turuan mo mag ano, turuan mo magsalita. Magsalita! Salita ba ang aso? Yung magsalita ang aso eh. Ayun, dinandaan ko nga dyan sa may ano niya, sa may leeg niya kasi nagbu ano na talaga yan. Tapos dyan sa may kilikili niya. Yan. Kailangan talaga suklayan kasi nagbubuhol-buhol pag hindi mo sinuklayan ng maayos. And hayaan mo na Baggy para maano ang balahibo mo gumanda. Yan. Ang electric pan namin pagod na, wag mo na pansinin. <laughs> Buti ngayon nawawala na yung mga galis-galis niya. Natanggal. Pinapaliguan lang namin yan every fifteen days lang. Pinapaliguan namin yung tat-, limang aso namin. Para hindi sila magkaano. Yung hindi sila sila nga mamaho kahit hindi mo sa paliguan every day. Yeah. Ay, ko alam po today. Para nang sinakal si Bagi dyan eh. Nagsidikitan na nga mga bala, ano, balahibo ni Bagi sa paa, sa paa, sa damit at saka sa short ko. Kaya pag kayo nag-ano dyan talaga, konting pasensya lang talaga kasi ang balahibo nila nag nagsisilagasan gawa ng summer kasi nasa shed na kasi yung mga ano nila, balahibo nila. So kailangan na napasensya pag kayo nagsusuklay kasi didikit yan sa damit at saka sa shirt niya. Ayun na, kaya maganda na ng balahibo ni Bagi bago ano, pag nasuklay yan na. Nilago pa yun guys, gawa ng ano lang kasi summer na. Mainit ang panahon. Kailangan nating maligo sa swimming pool. <laughs> Ayaw nga niyang tumaas di yan. Pinipilit ko lang. Gawa ng kailangan suklayin yung ano niya. Kasi pumapangit pag di sila didikit ang balahibo niya. Lipat pwesto na nga ako dyan para ano, para makita nyo pa paano ako nasusuklay sa may ano, sa may belly niya. <laughs> Ayaw niya kasing mag-ano, kaya pinilit, gusto niya nang bumaba para atag na ano siya, nakikiliti or gano'n. Nasasaktan konti. Yan, sinuklay ko talaga kasi kailangan talagang suklayin yan kasi kung hindi, nako, mahirapan kayo. Nagsige pa ng balahibo. Punta sa akin. <laughs> Para na siya natutumba.
Sorry na kasi nang linis ka naman na ano, suklay di masama lasa ko. Para ko lalagnatin kaya di ko ba suklayan. Yan, sa part na dyan ay tapos na. Pwede ka nang bumaba, bagipot. Baba na bagipot bagan, baba na. Baba na nga sa hagdan. Oh. Magkakulay sila ng hagdan eh. <laughs>
Mm.
Yun, umakyat ulit. Ah. Baba na.
Baba na, dali na. Kami.
Yan nga, pinapapasok ko na nga siya dyan. Eh, ayaw niyang pumasok. So yung muna niya makipagharo, makipaglaro. Yan yung takbo-takbo pa rin.
Pasok na.
Ayaw niya pumasok sa kulungan niya.
Pasok na din eh.
Kasi kasi makipaglaro na. Eh, pasok pa ba naman ako? Kaya yun, pinapasok ko na ayaw niya talaga.
Pasok na.
Gusto niya naman na makipaglaro.
Dali.
Gusto niya makipaglaro. Kaya ayun, pinagbigyan ko na niya. Napakalambing naman talaga. Ayun.
Kiss mo na ang daddy.
Ang batang makulit. Hmm.
Abay, lang na. Pasok na. Na. Babay na.
Si Baggy,
Chichay.
Chichay,
Nani.
Nami na buntis,
Paknet.
Paknet, Poknat.
Nat.
Bye-bye.